Lubos ang pasasalamat ng Person with Disability o P W D na si Marivie Gutierrez mula sa San Leonardo sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija dahil sa kanyang natanggap na mushroom fruiting bags. Ayon kay Marivie, natanggap niya ang mga kabute noong ikalima ng Hunyo at ang mga ito'y nagsimula umanong mamunga noong Hunyo labing siyete at kasalukuyan ay napapakinabangan na niya ito. Ang mga ipinamimigay na mushroom fruiting bags ay bahagi ng livelihood project ng Kapitolyo na Kabutihan para sa mga Novo Ecijano. Kwento ni Marivie, amputated ang kaliwang bahagi ng kanyang paa matapos maaksidente sa Maynila. Kaya naman malaking tulong ang kanyang natanggap na kabute dahil hindi lamang niya ito napapakinabangan ng pang-ulam, kundi napagkakakitaan at naihaharap din niya tuwing mayroon silang bisita.
Malaking tulong, malaking tulong sa aming mga uh, may kapansanan kasi hindi lang siya yung yung uh, sinasabi na pang-ulam. Hindi, dagdag ano din siya, dagdag kita, tapos uh, makakapagbahagi ka rin sa iba na may malasakit.
Dagdag pa niya, napakinabangan din niya ito nung wala siyang pera ngunit kailangan niya magpa-print at xerox. Dahil imbes na pera ang kanyang ipambayad, ay sinabi umano ng may-ari na mushroom na lamang ang ibigay sa kanya. Maliban dito ay malaking tulong din anya sa pinansyal ang natanggap na mga kabute dahil naibebenta rin niya ito at ang kanyang kinikita ay nagagamit na pambili ng ibang mga pangangailangan sa araw-araw.
Uh, una, maraming maraming salamat po sa kay uh, uh, Gobernador Oyie Umali, kay Vice Anthony Umali, kay Ma'am Cherry, maraming salamat din po. Tapos magpapasalamat din po ako sa aming uh, mayor, kay Mayor Elan, na lahat po sila talagang, pag sinabing P W D, talagang yung suporta po nila, hindi mo yan matatawaran. Pag sinabing P W D, nandyan sila lagi.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.